So, you know what's up guys? Welcome back to my channel. Ngayon lang ulit tayo nakapag-upload ng tagal-tagal na. Ngayon luluto tayo ng unang exotic food ngayong taon. Yun ay ang salagubang. Yan, ito guys. Meron tayong salagubang dito na pre-cook na siya na adobo. Tapos, ipa-fry na lang natin siya para malutong. Yan, nagpainit na tayo ng palayok. Yan, mainit na siya guys. Yan, lagay na natin tong mabilisan lang to, mabilisan. Para hindi siya masunog. Yan guys. Hintayin lang natin hanggang lumutong. Kasi naluto na siya, adobo. Yan. Sarap sa pampulutan guys. Hinaan lang natin yung apoy para hindi siya mabigla. Pero luto na siya guys. Papalutungin lang natin. Yan o. May adobo, may luya. Tapos timplado na siya. Ipiprito na lang yun. Yan. Mga siguro 30 minutes, ay 30 minutes, 30 seconds lang yan guys. Yun. Full good siya tayo. 30 seconds lang yun. Yan. Haluin lang guys para hindi siya masunog, para pantay yung pagkaprito. Yun. Yan, tagal-tagal din ako nakapag-upload guys kasi busy-busy trabaho. Kaya yun. Luto-luto muna tayo kasi hindi tayo makapaggala-gala. Yan guys, okay na yan guys. Oh, oh yan. Let's go na guys.
Yan guys, taste test na tayo sa salagubang is real. Partner niya suka. Parang mani. So yan guys. Next exotic food na naman tayo. Doon naman tayo sa palaka. <laughs> Peace out.